Diego pinalayas ang mag-ina dahil sa rasong ito.
Ganito pala ang ginawa at ugali ng aktor na si Diego Loyzaga. Viral nga ngayon sa social media ang paglantad sa publiko ng babaeng ina ng anak ni Diego, at isa na marahil sa pinakamainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng showbiz ngayong unang buwan ng taong 2024, ang matinding revelasyon ng babaeng ito laban sa aktor na si Diego. Matatandaang noong nakaraang taon ay nagulantang ang publiko nang ipaalam ni Diego na isa na siyang ama. Gayunpaman, itinago ng aktor sa publiko ang pagkakakilanlan ng ina ng kanyang anak. Ilang months nga na naging palaisipan sa mga madla kung sino ang babaeng nabuntis ni Diego. Posible umano kasi ito ang dahilan kung bakit naghiwalay sina Diego at ang kanyang girlfriend na si Barbie Imperial. Hanggang sa kamakailan lang ay nagpakilala na nga ang babaeng naanakan ng aktor. Mukhang si Diego lang ang gustong itinago siya, ngunit dahil sa masamang treatment sa kanya at sa kanyang baby ni Diego, hindi na niya magawang magtago at manahimik pa. Nitong nakaraang linggo, trending online ang Instagram stories ng nagpakilalang ina ng anak ni Diego at karelasyon niya na si Alexis Suapengco. Dati nang umugang ang pangalan ni Alexis, isang yoga at preschool teacher na umano'y ina ng anak ni Diego, dahil sa ilang larawan nito na present sa ilang gatherings ng pamilya ni Diego. Gayunpaman, hindi ito kailanman kinumpirma ng aktor. Sa kanyang Instagram story, matapang ngang ibinahagi ni Alexis na pinalayas umano siya at ang kanilang baby ni Diego sa bahay nito dahil sa bago nitong babae. Tinag pa ni Alexis sa kanyang post ang isang nagngangalang Cecile Mendoza. Ani Alexis, "So, my baby daddy at Diego Loyzaga decided to kick me out, and his baby out of his house, so this girl can come over." Sa kanyang post ay ibinunyag din ni Alexis ang pagsisinungaling ni Diego sa interview nito kay Toni Gonzaga. Aniya, "Love the way you lie though at yes, he's aware now but never sober." Samantala, matatanda ang sinabi ni Diego sa interview sa kanya ni Toni na hindi siya naniniwala sa kasal.
Ayon pa kay Diego, walang halaga sa kanya ang kasal dahil isa lamang umano itong kapirasong papel, pahirapan lamang umano din para sa kanya at kanyang partner na maghiwalay, kapag hindi na raw nila mahal ang isa't isa, dahil sa annulment process. Dahil nga sa ginawang ito ni Diego sa kanyang mag-ina, maraming madlang netizens ang nagsabing kaya ayaw nitong matali sa kasal, para madali lang para sa aktor na idispatsa ang isang babae kung sawa na siya rito. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na si Diego ay anak ng aktor na si Cesar Montano at Teresa Loyzaga.